Hello guys, magandang tanghali sa inyo lahat, no? So, katapos ko lang magpakain ng feeds. Binibigyan ko sila ng kangkong para pang snacks nila. Kasi uwi na ako. Yan. Lakas nila kumain ng kangkong. Pagkatapos nila kumain na sa feeds na binigay ko, so, kumuha ko ng kangkong doon sa baba. Binigay ko sa kanila para sa hapon hindi sila masyadong magugutom talaga. Pa dito din sa kabila, okay na siguro ito pakainin ng kangkong. Hihigit na to isang buwan. Yan. Yan pa ang kanyang laki, parang may dalawa na nabansot. Yung dalawang, yung tatlo, okay naman. Lakas nila kumain ng kangkong. So, binigyan ko sila ng kangkong para makasave-save tayo sa feeds. So, ito mga inahin ko, binigyan ko na lang. Pasensya na kayo kung madumi kasi hindi ko pa nalinisan. Mamayang hapon ko pa yan nalinisan kasi alis ako ngayon. Lalabas ako, so sa hapon na lang yan. So, itong isang inahin ko, medyo malapit na itong maglandi kasi yung ari niya namumula na saka may lumalabas na kulay puti. Siguro bukas o sa susunod na araw, pwede na yan. Ito palang mga patining ko na to. So, magto 2 months na to sa 2 months na pala to, magti 3 months na. Ganyan pa sila kalaki. Okay, okay na rin yan kasi budget naman to sa feeds. Saka ito, magto 2 months na rin to. So okay lang yan ang kanyang laki kasi budget rin sa feeds yan. Hindi ko naman sila binamadali sa paglaki nila kasi talaga ko to sa buwan ng Enero sa Pebrero. Kaya budgetan ko sila ng feeds kasi kapag bibigyan ko sila ng puro feeds, hindi tayo kumikita, parang bawi lang tayo sa feeds. Kasi mga alam nyo na, mahal ngayon ang feeds. Ito, kunti lang ang feeds na binigay ko nito. Sa aga saka hapon lang ang feeds. Kaya sa tanghali magbibigay rin ako kaso kunti na lang. Kunti lang. Okay naman ang katawan nila, hindi naman sila mapayat. Hindi rin mataba, katamtaman lang. Ayan, makikita nyo naman.
Yung daming kangkong na yan, ubusin talaga nila yan. Sayang naman yung mga kangkong ko dyan na tanim sa paligid kapag hindi ko ipinapakain sa baboy. Kasi maraming kangkong yan. Lahat dito, paligid dito sa aking kulungan, may mga kangkong na tumutubo. Ito pala yung lima kong inahin na pagtapos lang nilang manganak lahat. So ito, mag Enero to Pebrero, malaki na to si alam niyo na. November pa tayo ngayon, November, December, Enero, may 3 buwan pa tayo. So 2 buwan to, abot pa to ng 5 buwan. So siguro ito, estimate ko nito mga 25 kilos. 25 kilos, 25 to 20 kilos. Ito maliliit, 20 siguro. Ito malalaki, 25. 2 buwan, pag 4 na buwan, 50 kilos. 5 buwan, kuha tayo ng 60 kilos. Okay na yan. Kikita na yan tayo niyan. Ay, ito, okay na rin to. Hindi ko naman sila minamadali sa paglaki nila. Sabi ng asawa ko, huwag mong madaliin kasi pag minadali mo, itong 10 alaga kong baboy, pag puro feeds, umaga, tanghali, kahapon, ang isang sako nito, 4 na araw lang. So, ang isang sako, 4 na araw, sa isang buwan, uubos ka ng 6, 8 sako. So, saan ka hahanap ng 8 sako sa isang buwan? Ang feeds ngayon, higit 2K, 16K ang monthly mo. Ang taas, kaya budget ko na lang. Hindi ko na lang sila pinamadali sa paglaki nila.